Yo, what's up mga parekoy? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At sa araw na ito ay pag-uusapan naman natin yung karugtong sa splicing natin kahapon. So kahapon pinag-usapan natin kung paano gawin yung eye splice, at sa araw na ito ay gagawa naman tayo ng short splice o yung pagdudugtong ng dalawang putol na lubid. At kung interesado kayo sa video na ito ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito. So ayan mga parekoy, ngayon ay sisimulan natin kung paano nga ba gawin yung ating short splice o yung pagdudugtong ng dalawang putol na lubid mga parekoy. So just like what we did yesterday, we will have to put an electrical tape to the tip of the rope.
Oh my God! Wow!
Ay nako, yun na lang mga parekoy, wag na tayong mag-English kasi mas lalo lang tayong mahirapan sa paggawa ng splicing at lalong lalo na mahirapan tayo sa pag-English mga parekoy. Ang importante naman dito mga parekoy ay matuto tayo kung paano gawin yung short splicing at wag nyo nang isipin kung paano yung mag-English mga parekoy. Ngayon ay bibilisan lang natin lagyan ng electrical tape yung mga dulo parekoy para masimulan na natin na gagawin at i-demonstrate sa inyo kung paano nga ba ito sisimulan ang short splicing.
Mga sa mga upload na niya. Sa man sir. Okay, kita ko dito.
At gaya ng sinabi ko kanina mga parekoy, yung sa kabilang dulo ng lubid naman ay lalagyan din natin ng electrical tape para sa pagpasok natin mamaya ay hindi tayo mahirapan sa paglusot nito sa mga maliliit na mata.
Kaya kabalik ko sa akong video. Ay kuwan, subscribe sa akong channel.
A few moments later.
At natapos na nga yung paglalagay natin ng electrical tape sa bawat dulo ng lubid mga parekoy, at sa puntong ito ay pwede na nating sisimulan yung ating short splicing. So unang diskarte mga parekoy ay lalagyan nyo ng puwang yung bawat isang lubid. So ibig sabihin, pag sila ay ipinagdikit nyo ay magkakaroon sila ng tag-isang lubid sa bawat bahagi. At dito ninyo malalaman mga parekoy na tama yung inyong pagkapasok o yung pagkadikit niyo sa dalawang lubid pag mapapansin nyo ang ganitong itsura na halos yung dalawang magkabilang dulo ng lubid ay magkaparehos na ng itsura. Kapag nahanap nyo na mga parekoy yung kaniyang pwesto ay syempre pwede na tayong magsimula sa ating short splicing. Ngunit bago pa natin sisimulan yung pagpasok sa mga butas mga parekoy ay bibigyan muna natin dito ng electrical tape para hindi tayo mahirapan. Pero kung napakagaling nyo na ay pwede nyo na itong idiretso. So ngayon lalagyan lang muna natin ito ng electrical tape para mas may demonstrate natin ng maayos yung ating short splicing.
So dito sa napili kong diskarte ay dito ko maglalagay ng electrical tape. Ibig sabihin yung kabilang walang electrical tape ay doon tayo magsisimula ng short splicing. Kung naalala niyo mga pare ko, yung diskarte na itinuro ko sa inyo kahapon ay halos kaparehos lang sa ngayon. So yung kahapon mga pare ko, sinabi ko sa inyo sa eye splicing na ang pagkakabit nito o yung pagtitirintas nito sa kabilang dulo ay mag-add 1 lang tayo. So kaparehos lang din dito mga parekoy. So kunyari ito yung nasimula natin, so mag-a-add 1 tayo. Ibig sabihin doon tayo sa pangalawang lubid papasok para sa ating pagtitirintas nito. Sa pagtitirintas mga parekoy ay hindi natin kailangang magmadali dito. So kahit hindi ito masyadong mahirap ay dapat mabusisi pa rin tayo sa paggawa nito dahil pag nagkamali tayo ng pasok mga parekoy ay magbubuhol ito at papangit yung itsura. So ito mag-a-add 1 tayo dito, ibig sabihin dun siya sa pangalawang lubid ipapasok. So ayan, mapapansin nyo parekoy, nilagpasan natin yung isa at sa kabilang dulo tayo pumasok. So dito sa pangatlo mga parekoy, ganun din, add 1 tayo at dito natin siya ipapasok. So sa pagpasok ng una at sa pangalawa parekoy, huwag nyo muna itong tisahin dahil pag ito'y tinisan nyo na ay mahihirapan ka nang ipasok dito yung pangatlong lubid natin. So ayan, kapag okay na yung tatlo ay pwede nyo nang simulan ang pautay-utay na paghigpit parekoy. Ayan, mapapansin nyo parekoy na nakapwesto talaga ng maayos yung ating tatlong lubid. So diretso ka lang parekoy. So dito, pagpatuloy mo siya, lagpasan mo lang ng isa, mag-a-add 1 ka at ipapasok mo siya dito. Ganun din sa ibang lubid pa na ating ititirintas. So automatic na yan, pag ganitong itsura na, mabilis mo na itong gagawin. Add 1 ka lang at ipapasok mo ulit. So basic lang mga parekoy, ano, napakadaling gawin at napakadali natin itong matutunan. So pangatlo, lalagay na natin ito ulit. At ayan, titisahin natin pa isa-isa para makita natin yung kanyang itsura at mamaya ay hindi na tayo mahirapang tisahin pag dumami na yung ating natirintas. Sa bahaging ito mga parekoy ay mapapansin natin na may sobra pa tayong lubid na pwede pang itirintas. At sa ngayon ay pagpatuloy lang muna natin siya ngayong ipasok mga parekoy. So ganyan ang tendency nito mga parekoy, pag marami yung iyong itinirintas ay mas matibay yung pagkagawa ng iyong short splicing mga parekoy. So ipagpatuloy lang natin ito hanggang sa wala na tayong dulo na pwede pang itirintas. At ayan, natapos din tayo sa kabilang dulo mga parekoy. So ganyan na sa kahaba, nakaapat na pasok tayo kahit sa isang dulo pa lang yan. So ngayon ay bubuksan natin yung ating nilagyan na electrical tape para masimulan natin dito.
So kahit isang dulo pa lang yung natirintas natin mga parekoy, pag ito'y hinila nyo ay hindi na ito kaagad mapuputol o hindi hindi na talaga ito mapuputol mga parekoy. So para magkaroon tayo ng dobleng lakas ng ating pagkatirintas ay sisimulan din natin sa dulong ito para mas mahaba pa yung ating pagkagawa ng short splicing. Ang tendency pag ang sinabi ko dito ay mas matibay siya. Dito mga parekoy, kung ano yung ginawa natin kanina sa kabilang dulo ay kaparehas lang din dito. So ngayon uubusin lang natin itong gagawin para mas mahaba yung ating short splicing, at mamaya susubukan natin itong hilahin kung matibay nga ba talaga yung ating pagkagawa at kung maayos ba itong tingnan. Maya-maya mga parekoy ay papakita ko sa inyo kung ang ating pagkatirintas ba ay nasa maayos na kalagayan o kung siya ba ay nakapwesto ng maayos. Kasi pag ito nagkamali tayo sa gawa natin ngayon ay magbubuhol siya, mayroong magbubukol sa isang gilid at papangit siyang tingnan. So sa paggawa ng short splicing mga parekoy ay hindi naman ito paligsahan, ngunit dapat matuto pa rin tayong gumawa ng maayos at malinis na pagkagawa mga parekoy. At ngayon ay tatapusin na natin ito mga parekoy para maipakita ko na sa inyo yung ating resulta ng ating ginawa. So ayan mga parekoy, mapapansin nyo na pantay naman yung ating pagkatirintas at naging maayos naman tingnan yung ating pagkagawa ng short splicing mga parekoy. So ganyan lang mga parekoy, natapos din tayo sa ating short splicing. Naway marami kayong natutunan sa video na ito mga parekoy, at huwag niyong kalimutang mag-comment kung ano pa yung pwede natin gawin at matutunan sa barko.